Aktres na si Bela Padilla masaya ang naging reaksyon na engaged na ang kaibigan na si Kim Chiu. Kamakailan nga lang ay napabalitang engaged na ang Paulo Avelino at Kim Chiu. Inulan ito ng mga samot-saring mga papuri mula sa mga taga-subaybay ng dalawa. Pati na din ang mga katrabaho nila sa iba't ibang industriya. Isa na dito si Bela Padilla na natuwa dahil engaged na ang kanyang kaibigan. Ayon pa nga kay Bela, susuportahan niya ang kanyang kaibigan. Dagdag pa nito, napakasaya niya dahil sa tagal-tagal ay ikakasal na ang kanyang kaibigan. Laking tuwa naman ng mga fans ni Kim Chiu at Bela Padilla dahil tunay daw talagang kaibigan si Bela kay Kim Chiu.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.